Hello mga kamang, mga ka-idol. Ito mga kamang, mga ka-idol, papakita, i-update ko lang to sa inyo itong 25 sentimo Juan Luna 1990, 1990 ito mga ka-idol, mga kaamang. Ito mga ka-idol, mga kaamang, huwag yung baliwalain itong mga barya na itong ganito mga kaamang. Kasi hahanapin at hahanapin to. Ito butterfly ito, 25 sentimo. Ayan o. Magandang coins to. Hinahanap na to ngayon. Kasi walang wala na to ngayon. Hindi na lalabas to. Matagal na itong panahon. Ako dati, tatandaan ko lang dati ito, nabibigyan ako ng ganito. 5 centavos yung balot ng tinapay. May sukli pa ako nito. Grabe katagal na itong panahon na to. Maliit pa ako nito. Yung pinanganak ako 1977, ito 1986. Oh. May 1986 ako. Yan, butterfly 1986. Ito dito may ano 1990. 1990 ito mga kamo, mga ka-idol. Butterfly. Yan. Paki-like, paki-subscribe lang mga ka-idol, mga kaamang, yung YouTube channel ko. Tulungan nyo ako. Sana lagi kayong update dito sa mga barya ko nakikita. Ito 1990. Tingnan mo mga kaamang, mga ka-idol. 5 piraso lang itong hawak ko ngayon dito. Kung may iba pa, may 5 centavos kung 2 piraso. Tapos isang 25 centavos. O, 1990 rin to, Juan Luna. Huwag niyong baliwalain ito mga ka-idol kasi mga kaamang, kasi ano to. Hahanapin at hahanapin ito. Mahal na itong barya na ito ganito. 1985. So, update ko lang sa inyo to. Huwag niyong baliwalain talaga to. Kung makakita kayo ito, itatago niyo. Kasi nakikita ko sa Facebook, yung mga taga-ibang bansa naghahanap din dito eh. Oh. Limang piraso to. Ano? 5 piraso. Ito lang masabi niyo, at ito lang masabi ko sa inyo mga ka-idol. Huwag niyo talagang baliwalain itong pera na ito mga ka-idol. Ito, 25 centavos. Ito. Ito. Ayan. Huwag niyong baliwalain to kasi parang alam ko yung taga-ibang bansa nito mga ka-idol, naghahanap nito eh. Ay, gusto nila mga ganitong barya eh. Kasi maganda daw yung design, maganda yung ano, maganda yung makinis. Thank you for watching mga ka-idol, mga kaamang. Paki-like and subscribe lang. Tuwa-tuwa na ako ng mga ka-idol, mga kaamang. Thank you for watching mga kaamang, mga ka-idol.